Nandito na si Puregold. Puregold always panalo.
Tatlo pa.
Sabi ni Kalbo dito kumain. Tulog ito.
Dalawa pa.
Ano mama mo? Tulog ka doon para lumaki. Ah, wala akong kapatid.
Wala na.
Hello po guys! Welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, nandito na nga yung ating mga in-order. At nagulat nga ako dahil ang bilis nila i-deliver, nandito na kaagad. Kahapon lang kasi ako nag-order sa Puregold. So ngayon agad nila hinatid, kaya natuwa naman ako dahil ang bilis, no. Kasi minsan kasi matagal, minsan 2 araw bago ihatid, 3 araw. Pero ngayon guys, isang araw lang ay hinatid na nila, diba? Kaya masaya tayo pag ganon kasi nga itong mga items na ito ay mabilis maubos dito sa aking tindahan. <laughs> Kaya talagang mag-alala tayo pag konti na lang matira dito kasi siyempre gusto natin na lumago kaagad yung ating sari-sari store. Kaya kailangan talaga natin na mayroon tayong mga stock na mga ganitong mga paninda, no, para mabilis natin mapaikot ang ating puhunan. So ito nga guys, kaya kailangan <laughs> talaga na ayan, talagang mahigpit tayo sa pagpapautang kasi nga pagdating ng ating mga delivery ay hindi naman natin to inuutang, binabayaran natin ng cash. Kaya sa mga nag-PM sa akin ay pasensya na kung di kita mapapahiram. Kasi nga guys, kakablog ko lang tungkol sa utang. So may nag-PM na naman sa akin na mangutang ulit. Ito ay hindi naman natin customer. So mangutang lang siya dahil may kailangan daw. Pero pasensya na po at natanggihan ko dahil nga ito, nagsidatingan yung aking mga delivery. Kaya naibayad ko dito ang lahat ng ating mga nabinta na naipon, no. So siyempre guys, pag may benta tayo, so ayan, in-order ulit natin. Kasi nga itong mga panindang ito, hindi talaga pwede tayo maubusan dito sa ating tindahan kasi talagang manghinayang tayo pag sinabi natin sa customer na naubusan tayo, paparating pa lang yung stock natin. So pag alam natin na mabenta itong mga paninda, kaya medyo dinadagdagan ko guys ang pag-order. So ito nga, nagdagdag lang ako ng ketchup dahil nga ayan, 3 na lang ang natira sa ating tindahan. So itong mga dilata, itong mga mabintang mga dilata guys, so di talaga tayo pwedeng magpawala. So mali nga itong San Marino na binigay sa akin, yung in-order ko yung easy to open kasi nga ito nagreklamo <laughs> si customer dahil walang pangbukas. Babaunin nila yung mga nagtatrabaho sa factory, dumadaan kasi dito para pambaon nila. So ito naman ang kanilang hinatid sa atin, mali naman. So okay lang yan.
Ibenta na lang din natin, no? Kasi ayoko naman na ibalik na naman. So ito nga guys, Saba Squid, mabenta to, kaya nag-order tayo ng 10 piraso. Kaya pag alam ko talaga na mabenta tong items na to, na mabilis na maubos sa ating tindahan at laging hinahanap ni customer, kaya ang ginawa ko, medyo dinadagdagan ko pag-order guys, kaya kailangan talaga <laughs> natin ng cash. Kaya ayan, nakaka-stress kasi isipin kahit hindi mo customer nagpi-PM sa'yo para mangutang. Kasi ako guys, yung pinapautang ko lang, pili lang, pero yung customer ko lang. Kasi yung may mga utang dito sa amin ay hindi namin customer. So napagbigyan ko lang dati kasi nga ayan, na kuha tayo sa drama. Kaya <laughs> ngayon, tinigil ko na kasi nga nahihirapan tayo pag dumating yung stock natin, diba? So ito nga guys, yung mga mabintang shampoo. Ayan, nag-order lang tayo ng isa-isa at ito nga si Palmolive, may fresh siyang Colgate. Kaya ayan, dagdag kita na rin dito sa ating tindahan. At itong mga powder guys, ang mabenta dito sa ating tindahan, itong Ariel, lalo na itong Tide powder at itong mga Downy na mga mabenta na konti na lang dito sa ating tindahan. Basta pag alam natin na konti na lang, kung ano yung mga konti na lang sa ating tindahan, kailangan kagad natin mamili. At itong Zonrox na 250 ml guys, tumaas nga, pero ganun pa rin yung bintahan ko sa kanya, 20 pa rin. May tutubay pa rin naman tayo ng 4, kaya okay na rin yun. So ito yung mga dinagdag natin, mga Colgate, yung ano, kung ano yung mga mabenta sa atin, basta wag lang tayo magpapawala, no? Kung gusto natin na balik-balikan tayo ng ating mga customer, kasi nga minsan yung mga customer na nakakalimutan nila kahit na nanggaling na sila sa palengke, minsan nakakalimutan nila na may kulang pa pala sa kanila. Kaya yan, pupunta kaagad sila sa tindahan. Kaya kailangan din natin maghanap kung ano yung mga hinahanap sa atin ng ating mga customer. At ito naman sa isang box guys, puro mga chichirya, mga iba't ibang klase. Ayan, kinumpleto na natin, nag-order na tayo ng iba't ibang klase. Yung mga sa ilalim ay mga malalaking mga chichirya. Minsan, kahit kumpleto na, maraming mapagpilian yung ating mga kutkutin, maghanap pa rin si customer yung wala. Minsan yung hinahanap nila yung wala. <laughs> Nakakaloka si customer. So, ayan, dahil nga i-display na natin lahat ito para maganda tingnan sa ating tindahan, di ba? Maganda tingnan pag puno. At ito nga, may pisat. Napisat si Piattos. Pag hindi naman tumabinta, ay kainin na lang natin, no? Kutkut-kutkutin na lang. Ganun na lang ginagawa ko guys. Hindi ko na binabalik kung ilan-ilan piraso lang naman ang pisat. Hindi ko na binabalik kasi nga minsan maproseso din, matagal din kasi. Kaya ayan, kinakain na lang natin kaysa masayang. So, dito naman tayo sa isang box. Ganon din, mga chichirya pa rin, mga maliliit. So, ayan.
Dinagdagan kasi natin, no? Kasi ito ay mabenta dito sa ating tindahan, yung mga palamuti, no? Maganda kasi tingnan yung ating tindahan pag maraming nakasabit. So ito, yung Energen chocolate sa ilalim, nahalo dito. So tingnan pa natin dito sa kabila. Ayan guys, flat tops. Mabenta din sa akin. Ayan. Dos ang isa bintahan ko dyan. Kasi nga may nagtanong, dos yung bintahan ko sa flat tops. Then dito naman tayo sa isang box. Ayan, sa wakas. Thank you. Nandito na rin si cup noodles na spicy bulalo guys. So ito guys, nag-order lang tayo ng ketchup sa bote, dalawang maanghang, saka dalawang hindi. Kasi nga may naghanap sa akin na customer na isa lang naman. So ayan, nag-order lang tayo ng tig dalawa-dalawa. Pag alam ko kasi na hindi masyadong mabenta dito sa ating tindahan ay nag-order lang ako ng tig dalawa-dalawa or tatlo, ganon. Kasi mabilis lang naman mag-order. So ito nga guys, sa ilalim ay mega sardines yun na red guys. Ayan. Tapos dito ay mga dilata na nahiwalay. Ayan, dilata yan sa ilalim. Namasaya lang ako guys kasi mayroon ng spicy bulalo. Ilang beses ko na kasi in-order to sa kanila. So wala laging stock. At dito naman tayo sa isang box. Ayan, mga kutkutin pa rin. Ayan, may muncher na tayo sa wakas. At may mga corn bits. Ito kasi yung mga pampulutan ng ating mga customer. Mabenta kasi ito sa pag may nagtatagay. At ito din sa ilalim ay clover bits. So, mabenta din yan guys. Basta kung ano yung mabenta. Kasi alam naman natin kung ano yung mabenta sa atin, no, pag tayo ang nagbabantay. Ayan, mamon. Nag-order tayo ng dalawang balot. Ayan guys, sa mga nagmemerienda dito ng mga customer namin, ayan, paborito nila yan. Kaya dalawa yung in-order natin. Kasi dati isa lang in-order ko. Nauubusan, di pa dumating yung order ko ay naubusan tayo ng mamon. Kaya ngayon, dinalawa natin para sure. Kasi nga, gusto nila yan pang merienda. At ayan, pita, nag-order tayo ng dalawa. And then, mga candy, yan. Wala na tayong tig-piso na candy guys. 4, 5 na yan kasi nga nagsitaasan na lahat.
Slower.
Pero may bumibili pa rin sa akin na bata, piso lang pera. <laughs> Kaya pinagbigyan ko na lang. Ang mahal na kasi ng mga bilihin ngayon, kaya akala ng bata <laughs> ganun pa rin, no? So dito guys, may nahiwalay, may cup noodles pa rin na spicy bulalo at mga pansit canton na mabenta dito sa ating tindahan. Ayan, mga noodles ito sa ilalim at pansit canton. Ayan, anim-anim laman ng isang balot. Ayan guys, dinagdagan din natin kasi mabenta yan dito sa ating tindahan.
Yan yung mga mabinta, mga pansit canton, at saka mga noodles sa ilalim guys. Ayan. Then dito naman tayo sa isang box. Ay nako, may mali na naman. <laughs> Mali yung dinala nila sa atin guys. Hindi naman ganito yung tatos na malaki ang order ko, pero maliit yung dinala nila.
Siguro ito lang yung available sa kanila ngayon o mali lang talaga ang nakuha.
Kasi mahilig din ako kasi dito, no? Lalo na pag inaantok-antok ako magbantay kasi nga mag-isa lang tayo, may pasok na yung mga anak ko. Kaya ayan, talagang nakakaantok, lalo na pag tanghali, no? Na walang masyadong customer dyan talaga. Kaya ayan, magngat-ngat na lang, <laughs> magngat-ngat. Magkutkot na lang ang tender, ano. So ayan guys, yung mga in-order natin, Mentos, isang balot, at Bifresh, at Bitsen, mga Snowbar. At ito, nag-order lang tayo ng isang dosina guys na palaman. At Skyflakes, sa wakas may stock na rin sila, Skyflakes guys. Kaya dalawa in-order natin. At dito pa sa ilalim ay mga kape. Ayan, yung mga mabenta na kape sa atin, Milo. Yan lagi yung pinapatimpla ni customer sa atin. Yan, at ito din, Skyflakes Garlic, Snowbar pa rin, tapos Hyro. At saka swak na yan sa ilalim guys, Swak Bar brand. Ayan yung ating mga in-order na dumating ngayon guys. Kaya naman, pag alam natin na mabenta itong mga items na to, kailangan talaga na wag na wag tayong magpapawala. Kasi ito guys ay malaking tulong itong mga items na to para mabilis natin mapalago ang ating munting sari-sari store. Kasi ito guys ay mabenta na laging hinahanap sa atin ng ating mga customer. Kaya ayan, magdi-display na tayo. Marami-rami tayong displayhin ngayon. Kaya okay lang kahit pagod, sulit naman no, pag mabenta natin itong mga paninda natin. So ito nga yung binayaran natin guys, ang total ay 12,550. So ayan, kaya ayan, mag-umpisahan ko na guys. Kaya hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat. God bless us all.